Mga kalingap, ito pala ang isang kwento na ayaw pag-usapan ng pamilya at magkakapatid na tinatawag na zombie.
Naalala mo niya eh?
Ayoko na sana yung maalala.
Yan, ano? At uh, ito, start na to ng pagbabago nyo, ano? Hindi na kayo yung dati. Tandaan nyo yun palagi. Andito kami para mabago yung pananaw nyo sa buhay. Asan yung cellphone mo? Ha? Tinago mo? Baka winala mo na.
Hindi nagtago.
Hmm. Bakit? Bakit mo tinago? Ah, Melissa! Melissa, kumusta? Ha? Melissa, sagot. Asan yung cellphone mo, Melissa?
Nandiyan.
Ayun. Ah, uh, asan yung mga binigay namin? Yung pinag-shopping namin kayo? Ah, Nay, halika na. Dito ka, Nay. Meron ako sa inyong uh, pasalubong. Dito ka, Nay. Ikaw na lang kakausapin ko. <laughs> Mukhang napapasuko na ako dito, ah. <laughs> Mukha na dyan. Pero huwag tayong mawala ng pag-asa. Ano, Nay? Ano, Nay? Nawala ka ba ng pag-asa dyan sa mga anak mo?
Oo. Hindi naman.
Ayun. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Hey! <laughs> Hey, let's go! What's up? <laughs> So, Melissa, Melissa, harap ko dito, Melissa. Nay, papagupitan natin to sila, no? Ha? Huwag niyo na pong pagupitan. Kami na magpapagupit sa kanila, no? Para...
Hindi po.
Tagal natin din nakapagupitan.
Hindi nga po.
Tagal na, no? Hello? Ano? One plus one. <laughs> One plus one. Ano paborito mong kulay, Chris? Ano, Chris? Nay, ano ba nangyari dito? Ba't ganyan sila?
Kagigising. <laughs>
Hindi, wala naman silang ano. Wala naman silang...
Morning.
Wala naman silang naranasan.
Wala naman.
Baka na may ano, sabihin niyo lang sa akin pag may problema to, ha?
Wala naman sila.
Pa-check natin sa ano, pa-check up natin. Ano yung mga sinasabi nila sa iyo, Nay, pag wala kami? Para kayo na lang tanongin ko, Nay, kasi di sila nagsasagot sa amin, Nay. Ano yung mga sinasabi nila pag wala kami patungkol sa, yun.
Sabi nila sa akin, yung pagpunta natin doon sa Daet, maganda daw doon, madami daw tao.
Ayun, natuwa sila, maraming tao. Tapos, ano pa, Nay? Ano pa yung sinabi nila nung nakapuntang S M?
Ngayon daw sila nakapunta doon.
Ngayon lang nakapunta.
Mm-mm.
Masaya ka, Nay, na kasi nakapasyal sila.
Masaya naman ako.
Hmm. Ano pa, Nay?
Natak- natakot sila kasi hindi sila sanay sa maraming tao.
Natakot.
Mm-mm.
Hmm, nahiya lang siguro.
Nahiya nga.
Nahiya. Ano pa na sinabi nila, Nay?
Gusto pa daw nilang maulit mamasyal.
Gusto mong maulit? Sino yung...
Dapat daw kasama daw si Grace.
Si Grace!
Mm-mm.
Oy! Kabata talaga Kapitana, ah. Ba talaga si Kapitana? Si Kapitana ang papakausap ko. Grace! Halika!
Ikaw pala lang gusto nilang kasama. Gusto ko daw ang gusto nilang kasama.
Ni Bea.
Oo. Oh. Kausapin mo, Grace. Oh. Kumusta mo sila? Doon ka, oh. Doon ka, oh.
Kasi mabait ka daw, sabi ni Bea.
Ibig sabihin ako hindi mabait?
<laughs>
Ha? <laughs> At hindi ako kinakausap. Oh, Grace.
Hi! Dito na ako ulit. Kakasama tayo dito. Ah, bakit nandito kayo sa loob? Dapat nalabas kayo. Uy!
Ano? Ah, yes. Na, may ilaw na ba yan?
Oh, meron na ito po.
Tapos na kayo?
May ilaw na.
Ah.
Kasi yung remote.
Ito.
Uy!
Ayun, grabe.
Angas!
Ayun, ayun talaga. Pero, kaya natin ito.
Ganda. O, Nay, may liwanag na kayo, Nay.
Tapos na kayong dalawa.
May liwanag na ang buhay.
Kailan kayo? Ha?
Thank you po sa solar ninyong dala sa amin.
Hindi kayo, hindi na.
Eh, palakpakan tayo, guys.
Hindi na labas?
Nailaw na sila, nanay.
Nay, ito nay. Ah, off lang, may on off.
Ano?
Pag off, yan. Tapos automatic pag pag ano,
Okay lang kayo? Hmm? Hindi ka nakikita dito sa loob.
Gabi na.
pag madilim na, maliwanag na siya.
Mm. Ito si Bea, no?
Tapos
Ano?
Bea.
automatic siya? Oo. Pindutin niyo itong automatic.
Ano ba?
Na.
Maraming salamat po sa tulong niyo.
<laughs>
Ayun. Sakit na.
Hindi na kayo mga ano, mahihirapan mag magkapakapa dito kasi may ilaw na kayo. Ano masasabi niyo? Marunong kaya magluto? Hmm?
Opo.
Yan, na-smile na sila. At least.
Nangiti na. Di talaga mahilig sa gwapo.
<laughs>
Dapat sa mga kamukha lang ni Grace.
Yung talaga.
Kumusta? Buti nga si Grace kinakausap ko. Tara, pasok kayo. So, Nay, may narinig akong kwento, Nay. Meron pala kayo namatay na anak? Ay, babae. Si Ku- Kuya Yo, mali ang kwento.
Mabait yun.
<laughs> Babae pala.
Muntik nang tumama.
Hmm. Ilang taon?
Mag, ano na yun? Apat na taon.
Baka mo, Grace. Yun pala ang nangyari, Nay, no? Ilang taon po, Nay, yung anak niyo pong yun?
Anim.
Oh, grabe. Ano nangyari, Nay? Bakit namatay?
Nagkasakit siya yung nagtatay-tay. Hindi namin agapan.
Diyos ko.
Yun ang bunso kong anak.
Grabe. Nagkasakit. Anong pangalan po?
Marian.
Marian.
Mm-mm.
Saan siya nakalibing?
Doon sa sur. Tinambak.
Nagtae lang, gano'n. Tapos, na ano siguro, may nakain na ano, nalason.
Yung parang nagalawan siya. Nagalawan. Tapos hindi na na ano, bawi.
Ano nangyari after nun? Natakot na kayo.
Yun na nga.
Nag-alis kayo doon. Yun yung dahilan.
Nag-alis kami doon kasi. Oo, kasi parang nakikita ko siya lagi. Kumbaga sa ano, hindi ko makalimutan.
Diyos, siyempre, anak niyo po yun.
Hmm.
Bata pa.
Ang ganda yung kay Chris.
Mas maganda ba kay Chris?
Oo.
Anong ano ng mga bata? Anong sabi nila?
Wala naman.
Na, ano sila, namimiss na nila?
Iyak lang kasi naalala ko yun.
Marami.
Naalala mo niya eh?
Ayoko na sana yung maalala.
Pasensya na po kayo, Nay, ha?
Okay lang.
Na, hindi ko lang, naikwento lang din sa amin ni Kuya Yoyo. Anong taon po yun? Kailan pa po yun? Anong twenty twenty ano po?
August yung namatay.
Ngayong, ngayong, last year?
Hindi mag, ano na yung magtatatlong taon na.
Ah, magtatatlong taon.
Kaya pasensya na kayo kung ako naiyak kasi naalala ko lang.
Siyempre, na, naunawa naman namin, Nay. Siyempre, magulang po kayo. Alam ko ang ano niyan, pakiramdam na yan. Bunsong babae pala. Yun yung bunso.
Opo.
Ma mahihain din po ba yun? O yun yung pinakamadaldal?
Ay, hindi. Hindi yan mahiyain.
Yun yung ano, kumpara sa tatlo, yun yung pinakamaingay, madaldal. Pag bunso kasi kadalasan ganun eh.
Madaldal talaga yun.
Siya yung, siya yung ano sa pamilya.
Oo.
Siya yung bibo.
Oo, yun na nga. Bunganga sana yun.
Kaya rin siguro ganito sila ano, Nay.
Opo.
Parang may kulang. Sakit. Grabe. Bakit na hindi niyo po naisugod agad?
Kasi mahirap kami noon.
Ah, parang inan nyo na lang, inantay nyo na lang na gumaling, ganun.
Oo.
Hindi nyo pina-ospital.
Dinala ko sa manggagamot. Hindi na gumaling.
Ah, parang nagkasakit siya ng matagal. O biglaan.
Mm. Biglaan siya nagsakit.
Tapos, namatay din kaagad.
Mm.
Ay. So, yun pala nangyari na yun, no? Pero, ayan, ah, mag-focus na lang tayo na sa ngayon, ano po. Nakaraan na yun, ah, Diyos na po ang bahala sa kanya, ano?
Opo. Oo.
Ang mahalaga ay, sa tingin ko naman ay, kung nasan man siya ngayon, masaya siya para sa inyo kasi may tumutulong na po sa inyo.
Oo.
Di ba, Nay?
Opo.
At mas magandang isipin nyo na kasama nyo pa rin sila dito na pina, na, binabantayan kayo habang kayo ay nandito, masaya na may tumulong na sa inyo. Di ba, Nay?
Opo.
Isipin nyo, Nay, na di kayo nagkulang doon kasi um, di nyo naman po kasalanan yun. Ano? Pasensya na kayo. Thank you, Nay, ha, sa pag-share po ng ilang bahagi sa patungkol sa inyong buhay. Ano po? At kahit pa paano ay nagtiwala po kayo sa amin. So, ayun, Nay, uh, maliban po dito, bibigay po ako sa inyo ng pangbili ng mga pagkain. So, ito, Nay. At uh, yun. Naibibigay po ako sa inyong pera po. Ano, Nay? Anong ginagawa niyo, Nay, sa pera po, Nay, na binibigay ko po? Nag-iipon po kayo?
Binibili kong pang-ulam yung iba.
Hmm. So, Nay, uh, yung bahay po ninyo, yun po ay ating uh, ila-line up. Ano po? Sa mga papabahayan. Maghahanap po tayo ng lupa. Yung murang lupa lang sana na mapagtatayo niyo po, ano?
Opo.
At so ito, Nay, sa inyo na po, Nay, oh. Tanggapin niyo po. Ayan.
Thank you po sa bigay niyo sa akin.
six thousand pesos po yan. Ano, Nay? Para naman ay may pang ano kayo habang wala kami, pambili ng ulam. Ayan, so Kaya natin to, huwag tayong sumukuan natin sukuan itong mga anak niyo po, ano? Lalong-lalo na sa studies, pag papasukin po natin sila sa mga susunod, ano? So, yun ay, anong gusto niyo po sabihin sa mga viewers na patuloy na sumusuporta po sa inyo? Pwede po bang sabihin niyo po, magpasalamat po kayo sa kanila?
Salamat po sa bigay ninyo sa amin ng tulong. Hindi ko po makakalimutan ang ginawa po ninyo sa amin. Thank you po sa inyong lahat.
Yan. Thank you po sa mga hindi nag-skip ng ads. Please, pagpatuloy niyo lang po para po sa mga beneficiaries natin and pabahay. And you can support din po by, ayan, uh, pagbili po ng t-shirt na merch natin. Ayan. So, jacket. Thank you so much po sa inyo. Pero malaking tulong po talaga yung panonood nyo at hindi pag-skip ng ads. At pag-share na rin po. So, one Kalingap, one family po tayo dito. Hindi lang po basta beneficiaries ang turing natin sa kanila, kundi pamilya na rin po. Ano? Kaya, yun ay, siguro ay papaalam muna kami sa inyo na yun, no?
Hindi po.
At para ano, ganito na lang. Ah, bye-bye na lang kayo. O ano, last na to. Maalis na kami. O, bye-bye na. Sige na.
Chris.
Yan, bye-bye. O, Melissa, harap lang, harap.
Melissa.
Melissa, harap ka.
Melissa.
O yan, o harap. Bea, Bea. Yan, okay. O, sige na, para sa mga viewers natin, magbabay lang kayo.
Bye-bye.
Sabay-sabay.
Ha?
One, two, three. O, bye-bye.
Bea. Bea.
Bye-bye na. Chris, bye-bye ka.
Melissa.
Ganyan, bye-bye.
Sige na.
O, sila, turuan mo.
Melissa.
Bye-bye ka, Melissa.
Hmm.
Melissa.
Hoy.
Hindi talaga na, ano na yun, no? Grabe, ang hirap nito. <laughs> Siguro dapat nasa church, ano bro? Church ang pinaka the best. Ayan yun, ay. Huwag na po natin pilitin. Hindi pa naman ito yung huling pagkikita natin. Ano, Nay? So, thank you po mga kalingap. God bless po sa inyo lahat. Pagpalain po kayo ni Lord and Jesus loves you. Bye-bye po!